Di ba? At syempre, naku, dinayo po natin ang Noveleta sa Cavite para nga po mag-almusal ng isang kakaibang presentasyones. At syempre, pinaniniwalaan po na ang silog ay impluwensya ng pagkasakop ng mga Espanyol sa bansa. Dahil nga po sa likas na mapangimbento ang mga Pinoy ay dumami na po ang mga klase ng silog na tulad ng long silog, hot silog, bang silog, ham silog, at marami pang silog-silog. At dito sa aming dinayong kainan, kakaibang experience nga po ang inyong pagkain ng silog dahil aba, sa kawali po nila inihahain ang inyong pagkain. At kasama po natin ngayon si Mr. J.R. Lagonilla ng isang henyo, di ba? May-ari po ng Tara, Pumesto, Tapa House, oh, di ba? Pati pangalan pa lang kakaiba na JR! Nako, ang bongga nitong restaurant mo dahil yung kanilang resto ay dati pong bakante lang to eh, bakanteng lote. Ginagarahian ng kanilang mga sasakyan. Pero ngayon, inayos. Bakit na naisip na mag-open ng tapahan?
Yun nga po, from Singapore po, nag-try ako para po, source of income po talaga para sa daughter ko nung pong after po magkaasawa ng kakasal po kasi. So yun po, source of income lang talaga para
Bakit mo naisip na dito, ito, ilalagay natin sa ano ha? Lalagay natin sa, pasensya na, sa kanin. O, diba? Lagyan natin yung kanin. Ayan. Pag nilagay na po yung kanin, ilalagay na po dito sa kawali. Sana maayos po yung paglalagay ko. Ayun! Saka po lalagyan natin ng bawang sa ibabaw. At saka po natin ihahain ito, mga kapuso. Ayan! Dito natin ihahain yan sa kanilang nakaset up na. Okay. Meron lang akong babalikan. Wait lang. Eto, alam niyo po ba ito? Kita niyo yan? Ayan po, dito po nilalagay ang kanilang mga parang pinaka-menu. Ayan, kung sa sir menu nga po, ito po nasa kaldero, di ba? Amazing! Ganun po ka-amazing itong kanilang mga iron, mga kanilang presentasyon.
Love!
Okay.
Love, bigyan mo ako extra rice mamaya ah.
Ay, naku, pengi din kami ng extra rice.
Mukhang bitin to eh.
Yun ang pinakamaganda.
<laughs>
Bukod po doon sa kanilang genuity. Oh, di ba? Napaka-genuine nila. Hindi naman pa yung mga garapon, ginawa nilang pang-ilaw, pang-design sa ilaw. Yung pong mga nakadisplay rito ay mga recycled ng kanilang bahay.
Yan.
At ito po, dito nakalagay ang kanilang extra rice.
Yan sa kaldero.
Ayan. Ang cute!
<laughs> Kaldero.
Ang cute! Bagay sa'yo to, Arn.
<laughs>
Kalderito. Oh, di ba? Ayan po ang kanilang extra rice.
Kalderi. <laughs>
Ayan. At syempre, ang kanilang iced tea, wala po sa pitchel.
Yan.
Nasa Nasa Takore!
Takure! <laughs>
O, di ba? Nasa Takore. At talaga namang malamig na malamig, imbis na mainit, R, no?
Oo naman.
The usual. O, lagay na natin. Magkano yung inyong JR? Mga presyo ng inyong mga silog dito sa inyong Tara Pumesto?
Price range po talaga namin is from 80 pesos up to 140 pesos po.
140.
40.
Affordable, love.
Wow, affordable.
<laughs>
Kumusta ang mga pasok ng inyong mga suki?
Nako, maganda po. Simula po nung na-launch po yung kung saan ko po nilalagay po yung parang plating ko nung sa kawali, talaga pong medyo gumanda po talaga ang ano.
Oo. Magaling. Magaling na pag-iisip. Ayan mga kapuso, tandaan nyo sa pagnenegosyo, hindi pwedeng yung simple lang. Kailangan kakaiba. Doon pumatok ang kanyang restaurant. Yan, mamaya po, pag-usapan pa po natin itong mga recipe at mga pagkain dito sa Tara Pumesto, dito sa Noveleta, Cavite. Magbabalik po kami.
Oh.
Okay nga, let's studio muna tayo.
Oh, kain na tayo, kain na.